Ay, Digong. Huwag mong guluhin si Dadat, natutulog na. Digong. Shh. Ay, tigas ulo. Tulog na tayo, Digong. Tulog na. Tulog na tayo. Ha? Tulog na? Tulog na. Parang ang babait eh, oh. Kanina pa kinukulit, Digong. Ano yan? Hmm? Lalabas ka? Hindi pwede lumabas. Gabi na. Hmm. Ito si Dada, oh. Ang arte. Ito parang ang bait, oh. Parang ang bait. Shh! Ano yan? Purong ang bait-bait palagi. Kanina pa nangungulit. Ito mo, oh. Para ka ng oink-oink eh, oh. Ganyan ang pwesto mo, Digong, sa Pasko. Hmm? Para kang oink-oink. Ha? Si Dada. Si Dadang mang-iirap. Irap ng irap. Si Digong. Hmm. Ano ba yung kinukulit mo kanina pa? Tapos pag natututukan ka na ng camera, nagbabait ka na. Shh!